Hello, good morning everyone. So for today's vlog, uban nami karon sa amo ang Barangka River trip kay didto mi mag-celebrate sa amo ang Christmas party. So ayan guys, good morning again. So nag-prepare na mi para moadto mi sa amo ang Christmas party sa Barangka River sa Bunguiao, Zamboanga City. So kuyog nako si Lilo and si Papa Bal tuwa sa ubos nag-prepare. So ayan guys, mao ni amo ang karga. So before mi manglarga kay gihalay muna ni Papa Bal amo ang labada. So mao na amo ang labada, daghan kaayo, and yes, the weather is good. So ayan guys, let's go. Tara, let's kuyog mi sa amo ang trip. So magbiyahe na tayo. So ayan guys, naa na mi diri sa gawas and we're going to our party. So magparty mi sa amo ang mga friend. And yes, dito na mo gipili kay nindot daw didto. Ayan, ingon sila. And yes, naa na mi diri sa Kabatangan. And yes, nagmotor lang mi kay wala mi sasakyan. And then si Lilo is facing lang sa ako para maiwasan na magkapuling kay lisod na, char. So before mi mo diretso sa Barangka River is niagi muna mi diri sa house sa amo ang friends. So we're still waiting sa ilahang nga kay nag-prepare pa sila. So ayan guys. And then bago mo diretso sa Barangka River is niagi muna pud mi sa Gapo Talabaan dito sa amo ang friends. So ayun, naabtan si Lilo nga natulog sa motor. So nakisabay na lang mi diri sa ilahang sasakyan and ayan si Papa Bal nagsunod lang sa amo ang likod. So ipakita nako sa inyo ha guys ang view diri sa Gapo Talabaan. So sa mga wala nakahibalo, diri mi nag prenup sa amo ang kasal. Diri mi nag photoshoot kasi nice kaayo ang view, presko kaayo, then malapad ilahang rice field. So malapad tamen ang ilahang dalan. So ayan guys, oh, nice kaayo diri ang ilahang lugar and very peaceful lang siya guys. So tingnan nyo yan. So mao na ang ilahang bukid, makita lang gyud ang mga bundok. So ayan, grabe diri guys, adto na mo diri kay bien presko ug nindot kaayo diri magsuroy-suroy. So ayan guys, naa mi diri sa Manikaan, nagwait muna mi sa uban namo mga friends. Ayan sila Ninang Za and Ninang James, naabot na pod sila. So ayan guys, we're now going to Barangka River. So let's go.
So kahit naa na mi baby ni Papa Bal, so always jud mi gahatag time sa amoang friends. So mao na guys ang ilahang rice field. So taniman na naman, bagong tanim ng palay. So ayan guys, so bien malapad kaayo, nice kaayo diri, bien presko. So ayan guys, pasulod na mi sa Bunguiao. So ayan, gi-slow mo lang nako guys kay para makita ninyo. Nice tamen diri ang lugar sa Bunguiao kasi ayan oh, ginapalibutan sila sa mga bukid or sa bundok. So ayan guys, gibilin na muna namo among motor diri. So we're here na guys, going na mi sa Barangka River. So hindi siya pwede idala ang motor sa sulod kasi nga tingnan nyo guys, oh, tan-awa gyud na ninyo kay di gyud siya pwede isulod ang motor. So kailangan namo mag alay lakad. <laughs> Char, alay lakad ba? So amo na guys, akong mga kuyog, akong mga friend, mga ninang and ninong ni Lilo. So ayan guys, dagko kaayo ang mga bato. So dili jud siya pwede isulod ang sasakyan guys. So kailangan jud nimo mag lakaw. So and then exercise na gyud ni siya sa mua. So tanawa ninyo, dagko kaayo ang bato guys. So mao na kuan na siya, inline na siya sa river. So ayun guys. So layo jud diay kaayo siya lakawon guys. Mao jud ni wala ko kabalo nga ingani di siya <laughs> kalayo. So ayan guys, oh, mao ni kita ninyo bien daghan kaayo punuan kasi naa na mi sa bukid. Bien presko kaayo diri, kung okay kaayo siya puy-an diri guys kay bien presko ug dili ta kalas kuryente, magsigeg aircon. <laughs> Pero which is dili man pud kon kasi layo siya sa city. Sa we're here na at Barangka River. So 500 amo ang cottage. So mao na guys, oh, nice kaayo, bien dagko kaayo ang mga bato. Presko kaayo diri guys, anhi na mo kay bien nindot kaayo. Ayan guys, wow kaayo, very clear ang water. So daghan pud diay nangadto diri guys kasi sakto December, daghan ka party party. So mag-prepare muna kami guys. So ayan lang, don't forget to follow me and don't forget to share this video.